Good morning once again. So nandito po tayo sa L R T at Taft Avenue, corner uh, U N Avenue, no? So dito nga kahabaan ng U N, no, papuntang Manila Bay. So bahagyang bumaba na yung tubig mga kababayan yan, no? Wala nang tubig. So pag hindi ito sasabayan ng malakas na ulan at uh, high tide, so tuloy-tuloy nang bumababa yung tubig. So ito po yung uh, bagong uh, update natin. At uh, samahan niyo ako at uh, bibigay tayo ng uh, bagong update. So yan, uh, napapansin po ninyo, puro doon lang sa gilid na yon na uh, dumadaan yung mga jeep, no? Dahil uh, part na ito, no, maring uh, mata, ma, ano pa ito, malalim pa itong part na ito. Kaya doon one lane lang sila. Titingnan natin to, malaking truck to eh. No, titingnan natin kung kaya. No, so tumabi rin doon. Doon rin, hindi siya dumaan dito sa gilid. Ayan o, ayan. Medyo mahaba rin, no? Natatanaw natin hanggang doon sa may uh, Paura. Kikita po ninyo. So, nako, yung uh, ambulansya tumirik mga kababayan, no? Ayan. <laughs> Napasubo si sir. <laughs> Ah, pasubo at uh, tulak na lang sila. Ah. Ah. Oh, yan, nakikita po ninyo, titingnan niyo yan. Doon lang lagi sila sa gilid. Dahil uh, expected natin dyan siguro yung mababaw na portion. Dito sa ating kinalalagyan, mataas na yung ano, malalim pa yung tubig. Ayan o, lahat na dumadaan doon sa gilid, no? Sa ilalim mismo ng L R T mga kababayan. Ayan. So sa kabila naman tayo, silipin natin, no? Para ano, magkabilaan na uh, makuha na natin ang update. Ah. Ito naman ang uh, sa kabila, no? Nako, malalim pa talaga. Ayan, no? Lalim pa. Ayan, no? Lalim, no? Ayan. Lalim pa. Lalim pa, no? Malalim talaga. Ayan. Lalim pa, oh. Oh. Pero kayang-kaya. Kayang-kaya. Kaya. Yan, mga namamasada, mga kababayan. Lalim pa. Malalim hanggang doon mga kababayan, no? So ito yung uh, update natin dito. Tawid tayo dito, no? Kuha tayo. Ah, lalim, no? Lalim pa.
So ito yung uh, bagong update natin, no? At uh, ngayon lang tayong lumabas. So tumila na yung uh, ano, bagyong Crising. So malalim pa, no? Uh, tingnan po ninyo, lalim pa ng tubig. Oh, ayan. Ayan, oh, oh, oh. Ayan. So tumirik na yung isang ano doon, no? Tumirik na. Ayan, tulak ka na, no? Ayan po, ayan, oh. Tumirik na, mga babayan niya, mahirap diyan. Buti na lang hindi siya nagsapatos. Lalim pa, oh. At dito tayo sa Taft Avenue, no? Harap ng uh, N B I, mga kababayan, no? Ayan. So, kakuha na tayo ng ano, dagat-dagatan pa rin yung tubig doon sa may harap ng uh, Manila Doctors sa may uh, Kalaw Street. At ito naman yung update natin dito sa may uh, U N Avenue at uh, corner ng ano, uh, ano, top corner U N Avenue, mga kababayan. So medyo mataas pa rin yung uh, tubig dito, no? Nakikita po niyo yung part na yon, no? Ayan si Kuya, oh. Ayan. So sinasalat niya yung uh, siguro yung uh, imbornal, no? Sinasalat niya. Yung uh, tumirik na yung isang motor doon, no? Oh. Ah, lalim pa. Mahaba po ito hanggang doon sa may ano, sa tapat ng P G H, no? Natatanaw natin yung ano, uh, yung mga sasakyan nando doon sa tapat ng P G H. So yan, uh, lumalangoy rin, no? Lumalangoy rin sila. So dalawa na yung motor na nasaksiyan natin tumirik. Yan oh. Dalawa na yung nagtutulak dito. Yan. Sa panahon ng ganito, hindi ka talaga pwedeng uh, hindi lumusong, no? Dahil wala ka maaapakan na bangketa, kundi dyan lang talaga. Tubig talaga. Ayan, oh, si Kuya, oh. Oh, oh, lakas. Ay. Walang pakialam si ano dito, ah. Tulog na tulog, oh. Bumabaha na sa likod niya. Ayan ang uh, mahirap na sitwasyon, no? Kaya niya. Uh, walang pakialam siya, oh. Tulog na tulog, oh. Oh. Kahit na tinatamaan na nung agyo ng tubig, no? Wala siyang pakialam. Ah, ah talagang uh, tulunggis talaga. Ayan, oh.
Oh, iwas tayo dito. Baka madulas tayo. Kawawa tayo dito pag dulas. Ayan si sir, ah, ayan oh, tulak siya. So dalawa na yung namatahan natin na nagtutulak. Ito yung uh, update natin dito sa Taft mga kababayan, no? At nakikita po ninyo yung mga sasakyan. So mahaba pa itong ano na ito, uh, itong uh, tubig na ito dito sa may uh, Taft, no? So ano nila, ano, uh, imbestigahan daw nila yung uh, Dolomite dahil uh, yan yung sanhi daw ng pagbaha dito. So napaka ano naman dahil uh, mayroon akong uh, nakita na post na noong nineteen eighties pa ay binabaha na itong lugar na ito, no? Eh kailan lang yung Dolomite Beach, nasa anim na taon ba yan o nasa uh, pitong taon na yung uh, Dolomite Beach mga kababayan. So uh, ibig sabihin hindi ito hindi yun hindi ito yung uh, hindi yung uh, Dolomite Beach ang sanhi ng pagbaha, kundi talagang uh, mababa na talaga yung lugar na ito at uh, kailangan na talaga i-didiklag yung mga ano, itong mga drainage, no. Ayan, mahaba pa pala, no, hanggang doon sa harap, no. Kikita po ninyo, harap na po ng P G H yung uh, natatanaw natin doon. Zoom natin, ha. Ayan. Mahaba po yung uh, tubig na ito, no. Yung nakikita ninyo na mga bus nandoon sa may ano na yan, Pedro Gil na yan. No? Ang tapat ng uh, ano, P G H, no. Oh, lalim na, oh, lalim pa. Oh. Kinakapa mo yung drainage, sir?
Ha?
Yung drainage?
Yung plaka ko nalaglag.
Ah!
Kaninang madaling araw.
Ay, nako.
Pagdaan ko dyan, no, siguro sinalpok ng, ano, pag ganyan, siyempre, umangat.
Ay, na, ano na yun kasi, oh, lakas yan. Anong sasakyan mo, sir?
Ayan, Vios din.
Ay!
Umangat, ayan, ganyan, no? Umangat siguro yung plaka. Ay, matuloy yung takbo ko dahil malalim eh.
Kanina madaling araw.
Oo, umangat siguro. Eh, ang tagal humupa ng tubig eh. Baka sakali, eh, mahirap kasi mag-file ng lost plate.
Oo. Oo. Oh, ganun ba?
Saka maraming ano, mayroon pang affidavit of loss, report.
Ay, wala kang magawa kung di mo matagpuan, no?
Baka sakali, baka sakali ako eh.
Ah, Ah. So yan si sir, no, ha, nagbabaka sakali, nalalaglag, nalaglag dito sa lugar na ito yung uh, plate number niya. Ayan, oh. Oh. Ayan. Salbahe, oh, lakas. Oh, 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 oy! Dahan-dahan lang. Oh. Nanatan niya, oh. Ayan, lakas, ang bilis niya, oh. Akawawa, yung mga nakamotor, no, at saka sa maliit na sa, ayan, kagaya nito. Si sir, ha, nagbabaka sakali siya na matagpuan pa niya yung plate number niya. Nalaglag daw da kanina nga madaling araw yung uh, plate number niya dito. So nagbabaka, nagbabaka sakali na baka matagpuan pa niya. Mahirap daw mag-file ng uh, lost plate, no? Marami pang kinakailangan. So kailangan na niyang uh, magamit yung kanyang sasakyan. Ayan. Ayan. Kayang-kaya naman ng mga motor, pero dalawa na yung tumirik. Ayan, oh. Oh. Parang nangyayari, ginagawa niya, parang jet ski na siya. No? Parang nagiging jet ski yung motor na yon. Ayaw niyang uh, tigilan bumbayin, no? Kasi mahirap na, baka tumirik siya. No? Yung iba naman na madiskarte, dahan-dahan lang niyang tinitira, kagaya niya, no? Ah, dahan-dahan. Yung uh, ambulansya kanina, tumirik na mga kababayan. Ayan. Oh, ayan. Oh. Ayan. Kailangan magmadali, ambulansya eh. Oh. Oh. Ito yung bagong update natin dito sa Mayuin mga kababayan, sa Taft, no? Ito yung kahaba ng Taft, binabaybay natin. At uh, hanggang doon, natatanaw natin hanggang doon sa may P G H, Pedro Gil, no? So mataas yung uh, tubig mga kababayan. Ayan, oh. Ayan.
Oh, sa mga truck. Me.
Ay.
Ah, hello. Yeah. Ano ba nangyari?
Ito, sumabay itong jeep, yan, oh. Sumabay. Sumabay yung jeep. Nako. Oh, nako, umuusok na. Ah. So, tinituloy na nila, no? Natatakot siya, kagaya nito. Oh, yan. Bumba nila para hindi sila tumirik, no? Ito, mabagal siya, hindi makabuelo. Ah, bumuelo, umabante. Napakalakas.
Ito naman to, isang bus. Medyo okay naman siya. Kailangan mag, uh, ano ito. Ito mga malalaking truck na ito, ito mga malalaki. So walang problema ito. Yan. Ah, hindi sila maano dito. No? Ang problema lang yung uh, kagaya nito mga maliliit. No?